Oh, putang ina. Doon ako ay. Ano laki? Ito na naman mo, ay, bumalik ko.
Nalaban daw guys.
Ayun, ayun, ito na pa, angat, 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 angat.
Ayun guys, oh, palos guys, oh, laki.
Laki nga!
Tabi!
Dali, oh, dali. Laki nga ang demonyo!
Yeah, guys, oh.
Ah, guys, laki. Mamaya nyo, mamaya nyo.
Oh, ito. Laki guys, oh.
Ah, ah!
Mamaya, mamaya.
Oh, kulupok na oh.
Laki guys.
Guys, oh.
Ilayo na yung camera.
Oh. Ah, putang ina. Ano na yan? Aha.
Ah, guys, laki guys, oh.
Eh, baka makalundag ha.
Baka makalundag.
Oo.
Baka makalundag pa pa.
Eh, eh, kagating ka.
Ayun guys, oh. Laki, di mo dumog na ni Boy Palos.
Buno. <laughs>
Oh, bunuan na, bunuan na.
Ah, oh. Ano na yan?
Oh, guys, oh, laki guys, oh.
Oh, diba? Oh, pwede oh.
Uy na!
Uy na.
<laughs>
Ah, guys, oh.
Oh, dali oh. Oh, ala.
Ang laki guys, oh.
Guys, laki guys, oh.
<laughs> Okay dito.
Hmm, dalawa na.
Mahigit ng kilo.
Hmm.
Oh.
Oh, ah.
<laughs> Buno!
Tugan, may tugan ako doon. Tugan. Hindi yan, iba, iba.
Yung ibang tugan.
Tuga, tuga. Laki guys, oh.
Oh, dali. Nasa may ibang tugan.
Binaman pa sa palos guys.
Oh.
Nakay Junjun na bag.
Yan sa kulay gray. Ayun guys, oh. Laki guys, oh.
Oh. Paano magtug niyan?
Ano ka na dyan?
Baka ako'y kagatin.
Oh.
Madulas ba?
Talaga? Ang dulas, oh. Buno pare.
Ah, ah. Oh, dito nasuot ko na.
Baka may kasama pa yan pa sa butas ah.
Oh, dali oh. Ito, suotin mo sa bigla. Daliri ko. Yan. Wow!
Wah, dali ka.
<laughs> Oh.
Ayan guys, oh, laki guys, oh.
Oh, yari oh.
Guys, laki.
Oh.
Ilang kilo yan?
Ah.
Laki naman daw guys. Oh, ayan guys, laki guys, oh. Dala palabas guys. Ayun na guys, oh. Oh. Ay, laki guys, oh.
Ayan guys, ang lakas. Wala na guys. Oh, na. Wala na. Nagwawala, nagwawala.
Yan oh, oh, oh. Oh.
Guys, palos, oh.
Palos.
Oh. Yan guys, balot, balot.
May mga batay, may tawag kami.
Yan guys, oh.
May yung
Huli, huli. two zero, two zero.
Oh.
Oh guys.
Palos. Okay. Ayan. Ayan na po. Meron na. Yo. Ayan, laki.
Guys, oh, laki guys. Palos, palos guys, oh. Guys, laki.
Oh. <laughs>
Oh. Guys.
Laki.
Oh guys.
Okay, oh.
Oh. Yan guys, oh. Yung ba yung ano?
Ay.
Palos guys. Oh, oh. Oh, oh guys.
Nahana. Yun na. Wala. Ay, papa mo na yung ano muna, hawak. Ayan guys, nahuli na. Ito naman, dahil lapit na kay Papa. Oh, huli. <laughs>
Laki.
Guys, nahuli na natin guys yung ano. Ayan guys, oh.
Ay, malaki nga, ano?
Lapit na.
Oh!
Ayan na, close. Palos.
Bulawan, doy.
Hmm.
Bastay na.
Hmm.
Oh, yan na, doy.
Guys, oh.
Oh.
Hawakan na ni Boy Palos. Oh, isa na. Laba. Buhay na buhay. Tamtama ng laki.
Oh.
Hmm, limati na.
Ayan, huli na.
Punta na dito, Doy. Oh. Dagpo na si Palos.
Oh.
Huli mo lang ba?
Dali.
Guys, ang technique guys, oh.
Pakagat na si Boy Palos. Hindi na makawala.
Ayan guys, dalawa. Guys, dalawa. Ang kamay guys, dalawa oh. Ay, hirap ito. Akin ang isang pantuhog na pana.
Ito tayo sa pana.
Asan? Ano?
Medyo nahihirap-hirapan pa si Master.
Akin ito pana. Hmm.
Unahin na daw guys.
Sure! Guys, laki!
Dalawa guys oh.
Guys, dalawa!
Hito at dalag.
<laughs>
Kaliwat kanang kamay. Kabilaan, parehas may huli.
Hmm, hito at dalag.
Hito at dalag.
Yan, mga, yan si Master.
Yan po sa lambat.
Balo.
Palos.
Kunin mo na, ganunin mo na.
Bawala po.
Ganunin mo na.
Hmm.
Maliit.
Ito po ang palos.
Hmm, tara, tara.
Nahuli sa lambat, sinundot sa butas.
Ano pa? Tara. Oh, po, meron na rin.
Hawaki, hawaki.
Oo. Lulusot na yan. Tirahin mo ng gumulong doon.
Hawak ko yung ano.
Oo. Iikot, naikot, oh. Uy, gan mo na sa may huli dyan. Doon sa baba. Sala, doon. Oh, nautot tayo.
Nagagawa-gawa na po.
Tusukin na nyo, ro. Tusukin na yung liig. Yung ulo.
Hindi ba kulay yan?
Sige, diretso yan, oh.
Yan. Oh, sige, dalhin mo na dun. Hawakan mo din eh. Oh. O kahit dyan. Ito ang hawakan mo.
Sige, tanggal, tanggalan na, tanggalan na.
Yan.
Tututuhog na, oh.
Diinin mong todo.
Ay,
Ay, wow. Sa, uh, baka mawasak ang lambat.
sige, uktutin na, uktutin mo na, uktutin na.
Sige, huplusin mong ganun, oh. Yan.
Ayan na.
Ayan, ayan.
Nagwawala.
Gumagalaw na.
Hindi pa nahuli na yun.
Aray ko. Naipit na yung kamay ko.
Na. Ayan po, nalabas ang buntot.
Ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na.
Ayan po, nahuli na po.
Makakawala pa. Ito na, malaki rin pala.
Sabi.
Oo.
Madami nga.
May hito pa.
Ay, sa T V.
Ayan, mga idol.
Dami ng mga idol.
Dami.
Yan, ililipat na naman natin sa ano to, bag.
Lagayan.
Mm-hmm. Yeah.
Uy, daming kutitab.
Doon,
Apanas.
Ay, apanas.
doon.
Dito sa'yo.
Oh.
Hindi ma ano ah.
Diyan.
Magpuputik ito ah.
Oh, diyan.
Doon sa bato.
Ha?
Ay.
Dito na na dito si Master Junjun. Oh. May mga idol. May palos! Mga idol, may palos! Yan, tama na, tama na. Tama na. Ay, laki mga idol, oh. Oh. Ano ito? Okay.
Patay na, patay na.
Ah, mga idol, oh. Mga idol. Ah. Mga idol. Monster. Ah, laki mga idol. Wala. Laki idol, oh. Siguro ito mga idol, mga walong kilo siguro. Si Master Sernan. Ay, daga, daga, dali, laki. Yan. Tinamaan, idol, tinamaan. Uh, uy, idol, laki. Mga idol. Ansip ko na tayo mga idol, laki idol. Siguro ito mga idol, mga ano ito mga idol? Limang kilo siguro mga idol. Oh. Laki mga idol.
Mabuti na simpuhan sa ulo.
Natimpon sa ulo ni Master. Laki idol, oh. Timpo tayo idol. Laki tayo idol, laki. Oh.
Labo na pati.
Hindi pa. Nakuha mo yata ah.
Nandiyan pa. Yan mo kung nandiyan pa.
Baka nandun na eh. Din mga idol.
Ay na, ito, buntot to. Tusok, tusok, tusok.
Oy, ang buntot. Ay, video.
Tusok, tusok.
Video. Ang mga idol ang buntot.
Wala pa na. Panayin mo na, panayin mo na.
Ayan mga idol. Ito ang buntot mga idol, oh.
Hmm. Panayin mo na.
Huwag, huwag mong panain, hindi pa yan.
Sige. Hmm. Yung isa, yung isa pana.
Mapipigtas yan. Oh. Baka doon lumabas din Oh, oh. Tinamaan, ito. Hindi, hindi.
Ano? Diyan, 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 diyan.
Mga idol. Pwede na mga idol. Tusok.
Oh, oh, idol. Oh, ayan na, idol. Lumabas na, idol, oh. Ito na, idol, oh. Ayan. Oh, oh, oh. Malaki na, idol. Oh. Oh, laki. <laughs>
Mga idol, nakalabas mga idol. Oh.
Ano ba sa mga ito?
Mga idol, nakalabas mga idol.
Ano ito? Ano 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 ano? Ano? Lumabas na ito. Ito. Lumabas dito. Baka dyan nandun na doon.
Wala pa, wala pa nalabas. Katamtaman na rin mga idol ang ano, laki.
Nandyan, nandun.
Good size na rin.
Nandyan na. Sige, bulabugin mo. Sige. Ano mo? Sige, ito. Ayun na.
Hmm.
Ayun na. Ayun na. Andiyan na. Ay, lumabas na.
Oh, nalabas ang mga idol oh.
Oh, ayan mga idol, nahuli na niya ang palos. Wow, malaki na. Wow, ang laki na, oh, idol. Oh, nakadalawa na kami ng palos.
Mal malaki nga talaga mga ka-idol oh.
Panusok, panusok. Ay, panusok.
Idol, mga idol, malaki na talaga idol. Oh.
Dapat idinalikdik para lumampas.
Yan, pinag... Oh, para lumusot yung ano.
Oo.
Ayan mga idol, pinipilit nila. Ay, idol, huli!
Biyago, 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 biyago.
Uy, laki!
Huli na, idol.
Laki ayo!
Na hindi rin tinigilan.
Ay, ito na ipigpana mo, natusok pa
Wow.
Talaga.
ako.
Wow. Laki, idol.
Talagang.
Siguro mga ano to, mahigit na. Ayun na, ayun na.
Oh
Guys, oh, laki guys, oh. Sige. Okay. Ay. Dito, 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 dito.
Dito, dito, sa tabi.
Dito, dito, dito. Ayan guys, nakatalo ng ni Master Marlon. Wow.
Ang dalag guys.
Oh my God! Wow! Ay, laki. Ay, guys, laki, laki. Ahuli tayo guys.
Lucky bye, guys.
Ayan na.
Oh.
Balot na, guys.
Laki na rin. Tingnan mo lang guys. Oh, okay guys. Sabi ko. Oh, what? Matutumba ko sa tubig.
Hindi ako makabukal.
Ang malaki na nga guys, oh.
Guys, yung talaga sir nga sa loob ba?
Sige.
Ewan ko, hindi ako pumasok na dyan.
Laki guys, oh.
Guys.
Kakasyam tayong palos guys. Siyam.
Guys, sige.
Oh, nawala, nawala.
Ayan, ayan na.
Nawala rito. Nandiyan na.
Nandiyan na kay Papa.
Maraming bato dito.
Oh, oh, nandiyan na.
Wah, nala.
Yan, ay, nahawak na ni Master.
Lalabas yan dyan, lalabas yan dyan.
Hindi na mahati yung kamay.
Pisilin mo ng tulo.
Okay, ipagbuno guys si Boy Palos.
Nabubuno na.
Binubuno na guys.
Lamig kaya. Bunong-buno na. Oh guys, ito na.
Para tusukin mo.
Eh, hawak naman. Huli na guys.
Oh, guys, ayan na guys.
Ayun na guys, ayun na.
Ay guys, ayan guys, ayan guys, oh.
Hawak na, hawak na.
Ayan na guys, oh. Ayan na guys.
Dito sa kabila.
Ay, dinumog-dumog na guys.
Kamay ko, kamay ko, kamay ko.
Kamay, kamay. Pertutulong-tulungan na.
Yun. Oh.
Hmm.
Oh, okay.
Oh.
Tara.
Yan.
Ayan.
Ay, guys.
Ay, ang pilit binunong kiss ni Boy Palos. Sa butas. Ay guys, malaki na talaga guys, oh.
Ayan guys, lumabas na guys. Ayan guys, napana na. Nahuli na guys ang palos. Oh, galing talaga.